Tayo ng dalawang itlog dahil birthday ng aking anak bukas. Ayan, dito lang gaganapin sa kantin. Dibo niya, dibo. Sabi ng matatanda, ayan, maglagay daw ng itlog at damit para hindi umulan bukas. Tingnan natin kung hindi nga ulan, kung epektibo to. Akin na. O yan. Damit. Ayan, damit ng may birthday. Ito, ilalagay natin itong damit dito. Tapos, itlog lang. Wala nang iba. Ay, itlog lang daw. Para hindi umulan bukas. Tingnan natin kung mabisa. Ayan o. Para, kasi ginawa ko to nung binyag nito eh. Hindi nga umulan. Damit niya rin, saka dalawang itlog. Hindi umulan nga. Ay, tingnan natin bukas kung epektibo to. Ayan yun. Ginawa ko na to eh. Totoo. Ito ngayon eh. Ilalagay naman natin. Kasi baka umulan ng hapon. Yan, ilalagay na natin sa bubong. Ah, hawakan mo nga. Ilalagay ko sa bubong. Oh. Bigyan mo pag-akyat ko.
Ayun, may ladder.
Yung dito, dito.
Tricycle. Umapa ka dyan sa may ano ng tricycle.
Dito na lang.
Malalaglag yan dyan. Dapat maayos yung pagkalagay. Ops.
Ayan, nandiyan na sa bubong. Ayan, nilagay ko na sa bubong. Tingnan natin bukas kung... Pero epektibo to eh. Kasi nangyari to dito. Nung binyag niya, hindi umulan. Kahit panay ang ulan ng araw na yon. Tingnan natin. Ayan, nilagay na natin yung kuwan, sa bubong. Yung itlog sa kadamit ng magbe-birthday bukas. Ayan. Ayan. Ayan, nag-aayos siya ngayon. Oh. Oh. Ayan. Siya lang ang designer. Ito. Ayan.
Ay, yung anak mo, iniwanan mo naman doon, oh.
Ah. Ayan lang. Pati iniwanan mo kung ang laki pa na oh, ayun na. Oh.
Magkasama kayo sa labas eh.
O, Diego. Makikita ka sa kuwan. Ayan. Ayan. Anong kulay nito? Nung kuwan na yan? Ano yan? Bugambilya. Saan niyo ko ng bugambilya to eh?
Baby pink.
Ah, bugambilya. Bugambilya yun sa Bicol eh. Ayan, nagkabit na siya ng bugambilya. Ayan. Ayan. Ayan, may nagpalaylay na siya ng mga kuwan. Nagpalaylay ng bugambilya. Ayan. Matulog ka ha. Ayan. Kailangan yung boyfriend mo, kailangan gwapong-gwapo bukas ha, kuwan ha. Baka nandito yun. Ay, kuwan. Ayan. Hindi ka tinulungan ngayon mag-ayos? Hindi pumunta ngayon? Ayan. Ayun. Ayan. Pupunta ba yun dito? Ay, ayun pala oh. Ito yung boy. Ayun, ayun. Nandito pala siya. Oh. Oh, tulungan mo, hawakan mo ng upuan, baka makakuan eh. Bukas eh, mapilay siya, di may saklay siya bukas niyan. Kasama ba si kuan mo, papa mo? Sa 18 Bluebell? Ayan. Yan, bukas abangan natin kung hindi uulan nga, yung kung mabisa yung nilagay ko sa bubong. Ayan, dahil ito nung binyag to, ganun ang ginawa ko. Ayan o, tingnan mo. Yung binyag nito, ganun ang ginawa ko na naglagay ako ng damit niya sa dalawang itlog. Hindi nga umulan. Ayan. Thank you, thank you guys sa mga viewers natin sa mukbang ng kuan. Mukbang kamote sa nilaga na ribs at sariwang gulay. Thank you, thank you. Sa mga marami nag-comment, maraming maraming salamat. Ayan.
Ayoko, hindi.
Ayan na. 18 birthday niya bukas, dibo. Dibo ng aking anak na napakabait. Ayan. Ayan.
Ayan, ayun. Siya nag-aayos. Ayun. Naglalagay siya ng bugambilya, mga palaylay. Oh, ayan.